Guys, iiwan natin. Ito na guys, iiwan na natin to. Oh, pangkain mo. Ha? Pangkain mo. Dito natin iiwan yan, oh. Iwan natin dito sa kahoy na yun, oh. Diyan natin sasalpak. Ha? Ayan, oh. Diyan lang, oh, sa tapat nito, oh. Ayan. Tapos ito yung poste. Oh, ayan, ha. Paunahan na lang mga ano, ha, mga idol. Ayan, oh. Oh, yung mga malalapit lang, ha. Mga malalapit lang, oh. May pangkain ka na. Pang-McDo mo na to. Oh, dito lang natin iiwan yan. Dito na rin papasok. Lagyan natin dito sa kahoy, ha. Oh. Oh, ayan, ha. Oh. Diyan natin ilawan. Diyan, ha. Malinaw na malinaw. Oh, diyan natin iiwan. Malinaw na malinaw. Oh, ayan, oh. Dito niya lang kunin yan, guys, sa <laughs> Balukan. Dito yan sa Bulacan, ha. Oh, ayan, oh. Tapat lang nito yan. Sa campus na yan. Tapos dito, ha. Oh. Like and follow, tsaka comment na lang kung sino makakuha. Dito lang, oh, sa tapat nitong poste na yan. Tapos ito na agad, oh, pak. Diyan mo na agad makikita yan, ha. Oh, Baliuag, Bulacan. Ha? Oh, ayan. Ayan, oh. Oh. Oh, kita mo yan? Diyan lang, diyan mo lang makikita yan, ha. Tapos follow and share naman, ha. Yan, yan, yan. Oh, ito, oh, ito. Oh. Sa poste na to, makikita mo kaagad yan dito. Ayan, oh. Oh, wala naman daming satsat, ha. Oh, ayan, diyan mo lang kukunin, iangat mo lang yung kahoy na yan, tapos makikita mo kaagad yan. May pan-Jollibee at McDo ka na. Oh, paunahan na lang sa mga malalapit dyan, Baliuag, Bulacan, sa tapat na itong university na to. Oh, yan, oh. Ha? University ba yan? Hindi ko alam kung university yan eh. Bahala na. <laughs> Basta examiner yan, alam ko. Mag-e-exam, dyan pumunta. Ha? Oh, alam nyo na, ha? Oh, shout out sa inyo lahat, guys. Comment nyo, tsaka follow, tsaka share tong video na to, guys, para sa susunod natin video, mapuntahan natin lahat ng lugar. O, yan, oh. O, yan, oh. So, ayan guys, dyan natin iniwan yung ano, yung perang pan-Jollibee at McDo muna. Ayan, oh. Dyan lang, oh. Diyan, makikita mo yung kahoy na yun na sinend ko. Yun na yun. Diyan mo makikita, ha. Overpass. Tapos ito, tapat niya, no. Ayan, oh. Sa hilera lang yan, dun sa poste, no. Katapat mismo ng poste yan. Kitang-kita mo naman siguro. No? O, may pan-Jollibee at McDo ka na. Ayun, oh. Senior Lechon McDo. San, ano to, Baliuag, Bulacan. Yan. Ayun, oh. O, sa malalapit lang dyan, ha. O, may pang-McDo ka na. Ayun, oh. Kitang-kita mo yan, ha. O, guys, paano ba yan? Ha? See you next time.